Tay, magandang hapon sa inyo. Ah,
Magandang hapon din po.
ang sakit ni tatay, nawawala na ng pag-asa dahil nanghihina ang katawan nung pumunta siya dito nung una. Ngayon, pagbalik ni tatay, oh, pangalawang balik na ngayon, nakalakad na.
Nakalakad na.
Tay, kamusta na yung pakiramdam mo ngayon, Tay?
Mabuti na. Ngayon, laki ng improve sa katawan ko.
Yan. Mga ano yung pinag-improve sa'yo, Tay?
Nakapag eh,
Anong pagbabago ng katawan mo, Tay?
nakapaglakad na ako, naka yung malinaw na yung paningin.
Sige nga, Tay. Subukan mo magla subukan mo maglakad, Tay. Eh. Ayan si tatay. Yan.
Naglalakad na.
Si tatay po pala parang lasing maglakad yan. Kanina. Parang yung uminom na ng ano, sampung kiss na Red Horse. <laughs> Ngayon, okay na, Tay.
Yun, okay na. Nung nakaraan, papaganyan-ganyan pa ko maglakad.
Oh, parang nagsiswimming tayo na.
Oo, oh, parang nagsiswimming.
Pero ngayon, okay na, Tay.
Okay na,
Yan.
Saka yung kulay niya maganda
medyo na-improve na.
Ah.
na.
Mm. Yan.
Hello.
Ngayon, ang balik na lang ni tatay, isang buwan na lang para sa alignment at patuloy na kanyang gamutan dito.
Alignment.
Yan. Maraming maraming salamat, Tay. Magandang hapon ulit, Tay.
Opo, magandang salamat, magandang maraming salamat din po.
Yan. Unang-una, maraming maraming salamat sa Panginoon. Sige, Tay.
Magandang bye-bye.
Bye-bye. Okay.